Mas matamis pa sa saging, oh. Mmm. Sarap. Wag.
Tikim daw siya, Daddy.
Ayoko, ubusin ko to eh. Ano sa'yo?
Apat.
Gal, yung ngayon. Kagat.
Hindi.
Ay ba!
Hindi.
Ay ba! Ito na, paprank natin si Julie. Kunyari yung ampalaya matamis. <laughs> So, iinganyo natin siya. Tapos yung pinabili niyang saging nandito na. Po! Tara! Nandito na yung saging na pinabili mo.
Ano yan?
Ha? Ano yung saging mo?
Ano yan?
Ampalaya na healthy.
Tingin.
Matamis version. Hindi mo mararamdaman yung pait niya.
Ba't parang matamlay yung kulay?
Hindi, binabad ko yun, diba? Nung nakaraan, may binili ako yung powder. Tapos binabad ko dyan. Kasi yung pagka-healthy niya, nandyan pa din. Sayang, sayang po siya.
Ano lasa?
Ang sarap. Sobrang tamis.
Sobrang tamis. Patingin.
Mmm. Sarap.
Sarap.
Mmm.
Walang lasa?
Wala.
Mapait yun ah.
Kaya yun nga yung ano eh. Yun nga yung gumanda. Pero wag, akin to, ubusin ko to.
Iinumin mo yung tubig?
Hindi, ito lang.
Ah,
Ampalaya lang. Huwag kang makikishare. Sarap-sarap eh.
oh. <laughs> Bakit i-share? Eh di wag. Damot mo ah.
Pero, nasa iyan. Pero para sa akin, paubos ko na to. Actually, apat yan kanina eh. Actually guys, to be honest, kaya ako nag-video para i-share sa inyo yung pagka-healthy, paano maging healthy. Ayun lang gagawin nyo. One week, ibababad nyo yung ampalaya sa tubig.
Wow, healthy living ah.
Tapos lalagyan nyo lang ng secret powder. Yun na siya. Tapos wala nang lasa, magiging matamis siya. Kayang-kaya.
Walang lasa? As in, wala talaga?
Oh, matamis pa. Mas matamis pa sa saging, oh. Mmm. Sarap. Mmm. Sarap. Kagatin mo na, hindi ba ba't inaamoy-amoy mo pa?
Ah, nilaga mo to?
Nakakainis ka!
Ah, pait!
Ang tagal ko nagtitiis. Ay, kanina pa kita gusto pakagatin.
Ang pait po. <laughs>
Kadiri, kanina mo pa ako, kanina pa ako nagtitiis.
Nilunok mo?
Oo.
Nilunok?
Ang tagal mo kagatin eh. Kala ko gaganunin mo eh.
Seryoso, nilunok mo?
Ah! Saging.
Ako, meron din akong...
Dito.
Mmm.
Wow, sarap.
Mmm. Grabe.
Uh, you know ba what's that?
Ang sarap.
Ano yan?
What?
Patikim daw siya, Daddy.
Ayoko, ubusin ko to. Yun na, yung saging na sa'yo.
Oh, patikim mo na, mahal.
Oo, ayoko.
Wag na madamot. Wag na madamot. Ba't may pasa ka dito?
Ito, si Ola, yun o, binaxing ako.
Ay, you boxing, Daddy.
Eh. Uubusin ko to ah.
Daddy, patikim mo na.
O, sige. Dapat try ko sa'yo ito, pero dapat one big bite. Dapat malaking bite.
Oo, sit down kayo. Sit down, sit down. Wow. Hindi yan, <laughs> hindi yan squash.
Ampalaya. Ampalaya na matamis.
Ampalaya.
It's like, bite. Bite! Go!
Sarap niyan.
Kagatin mo! Ang tagal. Yung ngayon. Kagat.
Hindi.
Ay ba!
Hindi.
Ay ba! Yung akin, hindi ko na kinaya.
<laughs>
Kadiri na talaga.
Grabe ka naman sa ampalaya.
Mahal, sobrang pait. Hindi mo naman, hindi ko, hindi ko naman binabad to sa kung saan.